On the whole thing, love.
Partida toothless pa yan. Wow! Grabe, their first premium burger.
Hello at welcome back sa aking channel, Sharon Cuneta. Ganito siya sa kanyang mga alagang aso. Sa social media ang megastar Sharon Cuneta ay ipinakita niya ang ilang kaganapan niya kung saan makikita na maraming fur baby sa kanyang paligid. Pansin pa nga sa isang video na ang saya ng aso na pumunta sa kinatatayuan ni megastar. Sa iba pang bahagi ay pinakain niya ng burger ang mga fur babies at pansin na ang saya ng mga ito kaya naman makikita na ang saya din ng megastar. Narito at ating panoorin ang cute videos, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe para laging updated sa iba pang kaganapan.
Oh, cutie Bella!
Oh my God! Oh my God!
Pixie! Pixie! Pixie Jelly in the back.
But this is her best friend.
Bella
They steal food and eat together.
Oh, Lolo po love Mama.
Lolo po love Mama.
Lolo po loves Mama.
And also, this is always eating also.
And Scouty, yeah.
You're good boy.
<laughs>
You know I
Ay, sus! Ay, sus naman!
Sweet, my God.
The cutest.
The cutest.
The cutest. <laughs> And Bella Jelly na.
No, I love
Pixie! Oh my God, I know, I know. You're like cartoon.
On the whole thing, love.
Partida toothless pa yan. Wow! Grabe, their first premium burger.
Oh my God, What is this?
Wow, Kami! What is this? Wow! Oh, si Pawi akyat baba na dahil sa burger. <laughs>